Mga kagis, oh. Ayaw mo po. Bang, bang! Mamaya.
Ayun, ayun, strike. Strike, strike, strike. Ang dami nila. Strike mga kahagis, strike.
Umaga pa rin, 10:10 na ho. So for today po, ang na-strike lang po natin talaga is yung Diamond Trevally na bagito. Ito po. Yan. At saka dalawang talakitok na bagito rin nandito. So bale, ito po, bagito. Maliliit pa naman. <laughs> Ito lang po yung nakayanan natin ngayong umaga mga kahagis. At kung sana po nailand natin yung kaninang malaking talakitok ho yun. Siguro almost mga 2 kg po yun. Kaso sad to say po, eh, sumabit po sa bato. So naputol ho yung line natin, so hindi ho natin island. So unlucky po. Natangay pa ho yung ating lure. Dahil sa sumabit nga ho yung bato, ay yung tali sa bato, doon naputol. So natangay ho yung lure natin. Then dito po sa diamond na to, ang naka-strike po rito is yung nasuri na ito po, na lemon, ito po. So effective po to. Kung gusto nyo ng jig is hanapin yung masuri, itong kulay. Glow po to, glow. Then lemon green. Ito po, accurate po yan. So, for now po, ang nahuli lang ho natin is ito. Then sa forecast po pala, 93% naman po ang forecast. Pero napakatahimik naman ho ng tubig. Kung nataon po na 93% po siya, then medyo may hangin, maaalon, advantage po sa akin yun. Kasi maganda ho sa spot ko yung konting may hangin. Kasi po yung mga isda natataboy. So for today po, thank you Lord po at marami pong salamat sa spot po natin at sa araw na to at pag-fishing po tayo. For sa mga beginner po na gusto kong maging angler, huwag po kayong mainip. Continuous lang po ang fishing at talo inip po rito. Pag nainip po kayo at wala po kayo nahuhuli, eh, gusto niyo mag-give up, huwag kong ganon. Continuous fishing po tayo. Continuous learning po yan. Hanggat maaari kahit papaano, may nahuhuli ho tayo. Ito. So, Ito po, di naman ho ako nauwi na walang dala lagi. Lagi ho may dala. So much better ho talaga yung mga mamod before. Before may mga bit-bit ho tayo. Talagang nagreklamo ho ko sa bigat eh. So ngayon ho eh hindi ho. <laughs> Tamang-tama lang ho. Wala rin ho tayong reklamo kasi may uwi naman ho tayo. So ang pwede ko lang maibigay na lesson and learn po sa mga baguhan, kung kayo hindi yung maka-strike or nakakahuli kayo pero hindi nyo nailalan, huwag ho kayong mawawala ng pag-asa or ma-disappoint. So continuous learning lang po ang fishing. Hanggat ho tayo is nagpi-fishing, tanggal ho yung stress, yun ang importante ron. At isa pa ho, nakapagparaw ho tayo. Kung may strike ho, talagang glory to God ho yan, blessing na po yan. Magpapasalamat ho tayo palagi. Mapamalaki o mapamaliit po. So for today po, ito lang ho talaga ang ating nice strike. Thank you po sa ating Panginoon na meron po tayong strike. Tanggal na po ang stress natin, nakapagparaw pa, may ulam pa tayo. So Kahagis TV po, maraming pong salamat. Sa susunod pong uli, siguro mamaw na tayo kasi naglalabasan na yung Diamond Trevally po rito. So sign na po yan na magiging maganda na po yung ating fishing activity sa susunod po. So ito po ililinisan ko, kaya ko inilagay ho rito.